Ay guys, mabilis na mabilis na topic lang natin to. About to dito sa, halimbawa nandiyan kayo sa Pilipinas, tapos pupunta kayo dito sa Czech Republic. So, ano ba yung i-expect nyo pagdating sa sahod? Sa unang sahod lang to ha. Unang sahod, guys. Unang sahod. Siyempre, mainit na mainit na topic natin yan dahil pag pinag-uusapan ng sahod, ang ina-expect agad ng iba is malaki ang sasahurin natin. So, hindi po ang Czech Republic kagaya ng Taiwan na pagdating mo is mga 2 months ka pa lang is kaya mo nang makabawi ka agad. So, nagpapahiram din kasi si broker ng pera. Ewan ko lang ngayon kung ganun pa rin. Then, ang Japan is ganun din. So, kahit sa unang buwan o pangalawang buwan, especially kapag wala kang lending, is makakabawi ka rin kaagad. Unlike dito sa Czech Republic, guys, hindi ko sa dinadown ng Czech Republic, pero medyo-medyo na lang din. So, ikukwento ko sa inyo yung una ko, yung unang time ko na nandito ako sa Czech Republic. Wag na yung ngayon, kasi yung ngayon medyo naka-adjust na ako. Pero yung first 6 months ko po dito sa Czech Republic. So, kwentuhan lang muna tayo para dun sa mga first timer natin. Kasi para hindi na kayo masyado mag-expect. No, guys, ako kasi is January ako nag-apply sa Grape Care Ltd. So, pag-apply ko sa kanya by February, nag-trade test na ako. Then, March, nag-visa na kami. Pagdating ng May, nandyan na yung visa ko. And then, after ng visa ko, August ako nag-flight. So, yun yung summary ng aking journey. So, August 2022 po ako nag-flight and at a total of 8 months bago ako nakapunta dito sa Czech Republic. Siyempre, at the first timer na nandito sa Czech Republic. So, wala po talaga akong alam kasi wala namang mga vlogs na ganun dito. So, walang ganitong vlogs before na nag-i-inform talaga sa'yo kung ano yung mga pwede mong madatnan dito sa Czech Republic. So, yan yung ipapagkaloob ko sa inyo ngayon. So, pagdating nyo kasi dito, at the very first moment na dumating kayo, nabanggit ko naman yan sa vlogs ko, na magdala kayo ng mga instant instant food na pwede nyong kainin habang wala pa kayong alam dito sa Czech Republic. Why? Kasi po, pagdating nyo dito, as in, syempre wala naman kayong pagkain pa, di ba? So, aasa lang kayo sa instant noodles, aasa lang kayo sa mga instant cup noodles. So, swerte kung may Pinoy kayong kasama. Pero, kung wala, syempre, jibunde or do it yourself. So, kayo ang makakapag-survive sa sarili nyo. Ano ba yung pwede kong ipayo sa inyo for the first timer na nandito sa Czech Republic?
Siyempre, ang unang-una, pagdating nyo po dito is hindi agad kayo may trabaho kinabukasan. Guys, pagdating na pagdating nyo dito sa Czech Republic, ang unang-una is dadalhin kayo ng accommodation. Malamang, syempre. Pagdating nyo ng accommodation, iiwan kayo doon, hihintayin nyo ang message or something sa messenger ng inyong mga connecting, ano, parang contacting agencies, yung mga ganon. So, sila ang mag-i-inform sa inyo kung kailan kayo pupunta ng biometric. Pasensya na kayo, medyo masama kasi yung pakiramdam ko. So, ngayon, pagpunta nyo ng pagkasabi nila na may biometric kayo, for example, sa kagaya ko, August 10 kami dumating. Tapos, August 27, August 10, August 11 kami dumating. Tapos, August 24 pala, 24 kami nagpapunta sa biometric. Bakit? Kasi natapatan po kami ng long vacation nila dito sa Czech Republic. So, kung hindi kayo matapatan ng long vacation, ang possibility is nasa within one week, pupunta na kayo ng biometric. So, pwede ba kayo makapagtrabaho kahit wala kayong card? Depende po yan sa company. So, depende sa company ha. Sa amin kasi pwede. Pero meron akong mga kakilala na hanggat wala po ang kanilang biometric or yung kanilang TRC card, kung tawagin natin, is hindi po sila pwedeng mag-work. Maghihintay sila ng mga 2 weeks, ganyan, bago sila makapag-work. At that time kasi, August 24, nagpunta kami ng biometric, nagpa-thumb ako, kinuhanan kami ng mga pictures, tapos pagpunta namin doon, nagtrabaho na po kami sa noong mga siguro August 27, kung di ako nagkakamali. And then, September 24 po dumating ang aking TRC card. Would you imagine kung sakali na hindi kami pwedeng mag-work habang walang TRC card, is isang buwan po ako nakapending dito sa Czech Republic na wala akong sasahurin. Pero dahil nga meron kami or yung company namin is ganon, kahit on process pa ang iyong TRC card is pwede ka nang mag-work. So, nakapag-work po ako agad nun. So, imagine niyo na ako po ay nag-work from August 27 hanggang August 30. Ang cut-off namin is hanggang 30. Ibig sabihin, 27, 28, 29, 30. So, 4 na araw yon. Pagdating ng September 15 is sahuran po namin. Sahuran namin. Pagsahod ko ng September 15, huwag niyong kalimutan ha, sumahod po ako ng pang-apat na araw. 4 na araw na pinasok ko.
Tapos, pagdating ng October 15 na next na sahuran namin, ang sasahurin ko is from September 1, tama? Hanggang September 30. Kasi yun yung cut-off eh, isang buong month. So, ganun yung magiging routine nyo. So, pag natapatan kayo ng ang cut-off nyo eh medyo alanganin, kagaya ko na 4 na araw lang ang sinahod noong nagsahuran na. Eh, ilang ano na ako nandito, isang buwan na ako nandito. Tapos, ang sinahod ko, pang-apat na araw lang. Kasi, di ba dumating ako August 11. Ngayon, August 27 pa ako nag-start. So, yung the moment na nag-start ka ng work, yun lang po yung may sahod ka. Yun lang yung may bayad ka. Hindi kagaya sa Taiwan na pagdating mo dito, kinabukasan or sa susunod na araw, may pasok ka na kaagad. Hindi po ganun dito. Kung meron man, hindi siya in general. Kumbaga, hindi siya average. So, mas marami pa rin talaga yung naghihintay ng biometric bago makapag-work. So, yun. So, tatandaan nyo guys, hindi ibig sabihin na nandito na kayo sa Czech Republic is okay na kaagad yung sitwasyon nyo. Ako po, kung nanonood kayo ng mga vlogs ko na iba, pagsahod ko ng October 15, di ba sumahod ako September 15, 4 na araw. Pagsahod ko ng October 15, alam nyo, yung bahay ko kinaltas na doon, isang buong bahay, magkano ang isang buong bahay namin? 6,500 crowns. Eh kung sasahod lang ako doon ng 11,000, magkano na lang natira sa akin? 'Di ba? Nasa 4,500, kakain pa ako. Lahat pa, syempre bibili pa ako kasi mga first time ko dito eh. Syempre yung mga condiments ko pa, dadagdagan ko pa, ganon, yung mga pansarili ko pang gamit, ganon. So talagang mahihirapan po kayo for the very first 6 months. 6 months yon guys ha, 6 months. Hindi ko ibinibigay sa inyo ang 3 months na <clears throat> okay na kayo. So 6 months talaga. Kasi especially po kapag meron kayong loan, so yan. So gagawan ko ng ibang topic yan tungkol sa loan na yan. <clears throat> Kung paano magiging setup nyo pagdating sa loan. So tuturuan ko kayo kung paano yung pwede nyong maging setup kung wala talaga kayong choice, talagang kailangan nyong mag-loan dyan sa Pilipinas. So itatry natin yung iba pang strategy para hindi kayo masyadong mahirapan. Itatry natin kung papatok yun sa inyo. Anyway, yun lamang ang topic natin at ang susunod nga natin is about doon sa paglo-loan dito sa Czech Republic or paglo-loan dyan sa Pilipinas pero i-convert mo siya sa loan dito sa Czech Republic. So abangan nyo, mag-release ako ng video about dyan. So sana may natutunan kayo sa topic natin for today kahit kwentong kantero lang. Kwentong kantero, hindi no, naranasan ko talaga yon. At saka talagang ang hirap-hirap, grabe. Kung alam lang sana ng mga mahal natin sa buhay yung pinagdaanan natin, <laughs> siguro, ay, promise. Anyway, thank you so much. Nagdadrama na ako. Salamat po.